Magandang araw, mga Lods. Marami nagsasabi sa akin na tigil ko na daw pagka-content dati. Pero ngayon na pati mga anak ko, kaya i-encourage na rin gumawa ng mga video, kaya sa susunod na mga araw, gagawa tayo ng kaunting content. Pero maaaring matigil dahil sa nalalapit na darating na mga linggo, maghahanda na po ulit ako sa aking final implant procedures sa Eastern Visayas Medical Center. Dahil sa ngayon po, medyo bumubuti na yung kalagayan ko. May kaunting natitira na infection sa aking buto, sa hip, sa my femur head, dahil sa necrosis. Vascular necrosis po ang findings niya. At naging benign po o non-cancerous po ang last biopsy noong last January lang yung 2025. So, aray ko. Tutuloy na po ulit yung implant planning namin ng doktor ko sa ortho. Kahit medyo masakit pa, hihiwain ulit ng pangatlong beses ang aking sugat para sa final procedure this coming, I think, mga 3 weeks. Sana suportahan niyo po ako. At sa mga sumuporta sa akin, sa mga kapatid ko, pamangkin, sana hindi kayo magsawa. Tulungan niyo po ulit ako. Malapit-lapit na po. Medyo natanggal na pa yung risky ng life-threatening po. Dati kasi life-threatening ang findings. Ayun, okay na po siya. So, maraming salamat sa mga tumulong at tutulong pa ulit. Dito lang muna, mga Lods.